Yo, what's up mga ka-enthusiast? Ngayong araw ay nandito tayo sa P I T X dahil uh, meron tayong aalamin dahil nga sa nangyaring sakuna ng mga sumunod na araw dahil sa bagyong Kristine mga idol. So kung mapapansin nyo, halos mga city buses lang yun nandito. Bibihira lang yung mga ano, mga provincial buses natin mga idol. Kaya naisipan natin mag-vlog dito sa P I T X ngayon para malaman natin kung kumusta na nga ba yung biyahe natin patungong south dahil nga sa nangyari sa malaking sakuna na nangyari sa Kabikulan mga idol. Alam naman natin na napanood na natin sa mga balita na yung mga biyahe pa south ay na stranded na ngayon. So kanina pa ako dito, wala akong napapansin ano, uh, mga south buses natin gaya ng Bicol, Sorsogon, Visayas at Mindanao. Wala akong napapansin mga idol. Puro lang mga city buses ang nandito at mga provincial buses, pero sa, ban sa bandang north, yun lang ang mga nandito mga idol. So papasok ako sa loob, alamin natin yung mga ticket booth ng ano, ng mga bus natin, ng mga biyaheng Bicol, para malaman natin kung kinancel na ba lahat talaga. Kasi nagpost kasi yung iba nating bus uh, company na kinancel kahapon yung biyahe na patungong south. So ngayon aalamin natin mga idol. So tara, sa samahan niyo ako guys at aalamin natin. Papasok ako sa loob. So saan kaya ako dadaan? Ah, dito ako dadaan mga idol. Bukas naman pala dito sa may dulo. So ang picture natin ngayon ay October twenty-five mga idol. So ngayon din ang maiden trip ng G B Florida patungong Tuguegarao. So pero mamayang hapon pa yung guys, mga five thirty pa yon. So maghapon tayo dito guys, magbantay sa P I T X kung kumusta na nga ba yung mga biyahe natin pa south. So tara guys, samahan niyo ako. Let's go. So ayun guys, nandito na tayo sa loob. Kung mapapansin nyo sa mga vlog natin nung una, ngayong araw ay hindi masyado maraming tao dito sa P I T X. So pupunta natin kung saan yung mga ticket booth ng mga biyaheng south para malaman natin. Ito, pupunta tayo ng ano, ticket booth one, ticket booth two, ticket booth three, saka ticket booth four hanggang hanggang ticket booth four lang guys. Kasi yung mga north na biyahe, wala namang cancel yan eh. Pero yung iba ng mga biyaheng south, may cancel guys. So tara, samahan niyo ako. So meron din nagtitaping dito ng mga ano, mga nagbabalita. Aakyat tayo sa taas.
So ayun guys, nasa second floor na tayo. Pupuntahan muna natin yung ticket booth one para masiguro na natin kung cancel nga ba ang biyaheng Bicol. So nasa taas kasi ako eh. So kung mapapansin nyo, kukunti rin ang tao dito ng mga nag-aantay ng biyahe nila. So ayun guys, nandito na tayo sa ticket booth one. So titingnan natin. So kukunti lang ang tao mga idol ngayon. Uy, wala na nga, cancel superline. Okay, may Cagsawa din guys. Yun. Kunti lang mga tao dito mga idol ngayon. So may biyahe ata sila ngayon. Tatam Sir, yung biyahe natin patungong Bicol, tuloy-tuloy ba? O yung biyahe natin patungong Bicol, tuloy-tuloy ba?
Tuloy-tuloy ang biyahe.
Oo, hindi. Cancel lahat yun?
Simula ng Martes hanggang ngayon.
Cancel pa rin. Yung hanggang kailan yung ano, yung
Kung makaka makakarating doon sa Milaor.
sa Milaor?
Oo, kung pwede nang passable na, pwede na yun, pwede na biyahe na yun.
Oo. Pero pag ang, ang ah, gawa ng yung tulay doon o yung yung nasirang kalsada,
Daan, ilang kilometro yun? five kilometer ang haba nun. Hindi possible, impossible. Ilog na yun.
yung ilog, hanggang ngayon hindi pa umupa. Hindi pa nahupa hanggang ngayon. Hmm. So yun guys, nagtanong ako dun sa ano, Cagsawa. So possible daw na walang biyahe ang Cagsawa ngayon pa Bicol gawa ng ilog sa Milaor na umapaw sa kalsada. So kaya simula ngayong araw ay wala pang biyahe dito. So yung may mga biyahe lang dito guys, yung mga papuntang north lang, north northbound. Yung mga papuntang Gubat ay wala, Sorsogon, Visayas, Mindanao wala mga idol. So tara guys, magtatanong pa tayo dito sa ano, kabila. So mga idol, kung mapapansin nyo, wala kayong maririnig dito na nagtatawag ng biyahe ano, Bicol. So possible nga na wala talagang biyahe ang Bicol. Pero pupunta pa tayo ng ticket boat two at ticket boat three para malaman natin sa mga ibang bus. Pero I'm sure mga idol, lahat talaga ng biyaheng south ay kansilado. Kaya hindi natin ma ano, dahil nga da, dahil daw sa Milaor, sobrang umapaw yung tubig. Tsaka sa mga nasirang kalsada din. So ngayon, galing ako ng ticket boat one, pupunta ako ng ano, ticket boat two para malaman natin din at magtanong tayo sa mga ano din doon, mga bus.
So merong news dito eh. Ah, G M A News ata to. So yun guys, nandito tayo sa ticket booth two. So titingnan natin yung mga biyaheng ano dito, Bicol. So ayan. So ayun guys, ito guys, so walang ano dito, walang ticket booth ngayon dito sa ticket booth two guys, dahil nga lahat ng biyaheng Bicol at Sorsogon, pati na yung mga tatawid dagat na dadaan ng Sorsogon ay walang biyahe ngayon. Gawa ng yung sa Milaor ay hindi pa madaanan ng mga bus mga idol. So ngayong araw ay maraming stranded pa doon sa CamSur mga idol. So ngayon nandito tayo sa P I T X dahil gusto nating malaman yung biyahe talaga kung meron o wala. So sa mga biyaheng Bicol guys, wala talaga. Pero sa mga biyaheng North, meron. Meron biyahe dito sa P I T X mga idol. So tara guys, labas na tayo. <clears throat> So kanina galing ako ng ticket booth three. So may nakausap natin din mga ticket seller din na may mga biyaheng Bicol. So ayun na nga, kumpirmado guys na walang biyahe dito ang Bicol muna dahil sa nangyari nga sa Milaor gawa ng Bagyong Kristine mga idol. So ngayong araw, October twenty-five guys, abangan nyo ang iba nating ang video dahil uh, pupuntahan din natin ngayong araw yung G B Florida na ngayon mag-i-start dito sa P I T X na biyaheng Tuguegarao City upang malaman natin kung magkano ang pamasahe, ano mga schedule ng oras nila mga idol. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. So sana po ay nakatulong sa mga commuters natin ang video ito. Thank you so much guys, and pa-follow and subscribe sa aking mga account sa social media. Thank you.